Yo, what's up? Dito naman tayo magpakain guys sa mga stag natin. Yan sila guys, oh. Yan. Kain natin sila guys. Mm. Yan, dito naman tayo guys. Hoy, humana na mo. Ah, magsige pa magsunod-sunod. Lain na din yung pagkaon. Dito na naman tayo sa kuan guys. Kasi dito sila no. Yan, sige pag sunod-sunod ng mga kuan ni. Mm.
Yo, what's up? Ito guys, magpapastol tayo ng kambing. Ito yung kambing guys na binili ko nakaraan. Yung doon sa kakilala natin na binili natin ng dalawang libo tapos pinabayad lang tayo ng one five. Yan, ito yun siya guys. Yan, ipapastol ko yun siya ngayon. Hindi ko pa kasi hinalo doon sa laga, sa ano namin sa kulungan. Kasi baka manibago siya guys, diba? Tapos maglabas. Baka mahirapan kayo mag-uwi sa kanila. Medyo malayo pa naman yun sa kanila. Yan, pastol natin dito. Dito natin siya ipastol guys. Yan siya guys, oh. Yan. Mabait ito na kambing na to. Nangihi pa siya guys. Dito natin siya ipastol guys. Goods na rin to, di ka na di ka na lugi sa dalawang sa one five. Pero bait talaga ng ano na yun. Bait na yung may-ari ng kambing na yun. Kasi pinano lang tayo ng one five. Yan, ngayon lang to siya nakano ulit guys kasi ano, lakas ng ulan kasi kapon. Ngayon, ngayon lang nagliwanag-liwanag oh. Yan. Diyan pala yung bahay namin sa likod guys. Yung bahay namin, yung lumang bahay namin. Tahimik lang yan dito guys. Pastol ko muna to guys. So guys, paliliguan na naman natin sila. Mm, ligo na. Ay, minom pa siya. Minom pa siya guys. Ay, wala na sabon. Yan, liguan sila guys. Sabon. Yan. Yan, sabunan din natin ito sila guys. Hmm. Ini.
Wilik-wilik pa jud. Dito kasi sa amin guys, walang ano, walang gripo. Kaya ito lang. Hindi na.